Nauwi na sa Lamitan City ang labi ni dating Mayor Rose Furigay na pinagbabaril sa Ateneo. Kasabay nito, tumindi raw ang mga pagbabanta sa pamilya Furigay kasunod ng pamamaril sa tatay ng suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Nangibabaw ang pagluluksa sa lungsod ng Lamitan nang dumating sa pantalan ang labi ng dating mayor na si Rose Furigay. Isang linggo na ang nakakaraan, binaril siya ng kapwa Lamiteño na si Dr. Chao Tiao Yumol sa Ateneo de Manila University. Habang inuuwi ang labi ng dating alkalde, sinalubong siya ng iyakan, mga bulaklak at panawagan para makamit ang hustisya. Yan din ang hiling ni Mayor Roderick Furigay. Pero hindi lang para sa kanyang may bahay, kundi para rin sa tatay ni Yumol na si Rolando na binaril din kamakailan.
Gusto ko yung hustisya para sa pamilya ko. Gusto ko rin yung hustisya para sa tatay ng confessed murderer. Hindi kami mga masasamang tao.
Giit ng alkalde, hindi tamang paghinalaan sila sa nangyari sa tatay ni Yumol. Masama rin ang loob ng kampo ng mga Furigay sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon sa internet.
That's too much already. You call a person a hero after he confessed of committing, shooting innocent people.
Ang ibang supporter ng sospek nagbabanta pa.
Kami ay nagpapahiwatig na kailangan talaga ng seguridad ni Mayor pati ng kanyang pamilya kasi may natatanggap pa na text messages pati sa mga sa messenger na banta sa kanilang mga buhay po.
Pero sa social media ng nakakatandang kapatid ni Dr. Yumol, iginiit niyang hindi sa kanila nanggaling ang mga pagbabanta.
Bilang isang Kristiyano na may dugong Tausug, na may takot sa Diyos, ay hindi po namin maisip na gumanti sa pagpaslang sa mahal naming ama.
Ipapaubaya rin daw nila sa batas ang kapalaran ng kanilang kapatid.
Hindi ko rin gusto ang nangyari sa kapatid ko. Bilang doktor, nagawa niya yun. Bahala na po ang batas ang gumawa ng hatol sa kapatid ko.
Aminado naman ang PNP na hirap sila sa investigasyon sa pamamaril sa padre de pamilya ng mga Yumol. Lalo't hindi pa rin nila na-access ang kuha ng CCTV sa pinangyarihan ng krimen.
Pinuntahan purposely para buksan, pero ang allegation ng tauhan nila doon ay Nasira, hindi nila alam yung password. Pinareceive pa rin natin yung request natin para yun na nga, tignan lang sana.
Tiniyak naman ng DILG na pinaigting na ang seguridad sa Lamitan.
Police visibility, there are checkpoints, we've got augmentation, and I was informed that prior to this incident, ito lang ang incidenting to, prior to this, bago nangyari ito'y napakatahimik ng Lamitan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.